Ako po si Jeyron Dasig, uh, forty, forty-four years old, nakatira po ako sa Barangay Malino.
Ako po si Lelita L. Gabiana, thirty-four years old po. Lima po ang aking anak. Yung panganay ko po, fifteen years old. Tapos yung pangalawa ko, thirteen years old. Yung pangatlo ko pong anak ay nine years old. Tapos yung pang-apat ay seven years old po. Tapos yung panglima ko po ngayon ay four months pa lang po siya.
Panglima. Yung ano yung mga pinapayo nila sa amin nung maliit pa kami, yun din ang sinunod namin. Sa, i- ala- sila kasi yung mga ano yung mga matatanda na magulang, yun ang sinunod namin mga ano nila utos. Kaya ngayon din, yun ang inaano namin sa aming mga anak. Pinapatupad din para paglaki nila, ganon din yung gagawin nila na mga balang araw magpamilya rin sila. Mm.
Kinakausap po namin sila na mali yung ginagawa nila, tapos dapat itama nila kasi para pag lumaki po kayo, hindi na kayo mm, an- na magtataka o marunong na ba kayo mag-ano sa sarili niyo.
Mm, mm. Marunong mat, mar- marunong na sila. O, maganda rin kako yung Save the Children. Malaki rin na itulong sa amin, sa aking pamilya. Yung napansin ko dito sa bahay, yung yung mga anak ko parang nag-iba na rin sila, nag, yung nagsisikap na sila mag-aral, yung na ano nila, nag ano na sila sa bahay. Tumutulong na sila, medyo ma- malaki din ang nagbago.
May pagbabago po kasi yung mga anak ko, syempre, mahilig kasi yan sila sa paglalambing namin.
Mm, paglalambing.
Tapos labi na yung seven years old ko, mahilig kasi yan makipaglaro.
Mm. Mm.
Tapos nawawala na ng time, ginagawa lumalabas.
Mm.
Tapos mahilig, maano yan kay papa niya, malambing.
Mm.
Pag, din, pag hindi niya nilalaro, lumalabas yan. Kaya nung nagka, nagkaroon po ng Save the Children, napag-anuhan po namin yan sa training namin na kailangan po hindi pabayaan.
Mm, nagpan, nag, nag, nakaano na rin siya, na, nag, nag-iba na rin yung ano niya. Mm.
Kakaiba po kasi sa pagpapalaki, pag uh, hindi po talaga marunong magpahaba ng pasensya, ganun talaga. Eh, mapapalo, tapos magagalit yung sisigawan. Pero pag uh, nagkaroon naman ng mahabang pasensya sa mga anak, ma madadala naman po sa pakikipag-usap kung hindi, hindi nakikinig, ina, inaano lang kinakausap ng maayos para, para maging maayos yung pagpapalaki.
Ano bata.
Kasi pag palaging pinapalo, lumalaban eh. <laughs> Lumalaban, tapos pag sinisigawan, parang nawawalan sa disiplina yung bata, hindi na, di na, naga, hindi na naging maayos ang pakikisama.
Mm.
Napalo, opo, napalo din ako kasi eh, noon maliit pa, hindi, hindi naman natin ano yan, nung maliit pa, hindi ko na <laughs> hindi ko na maalam yun eh. Pero nung ngayon malaki na ako, na-realize, nakaisip na rin ako na sabi ko, ah, ganito pala yung, ganito pala pag meron ka ng pamilya. Diba? Na, na, ano, na, naiisip mo na, parang umano na sa isip mo na maganda pala yung merong nagpapayo.